Pero yung mga estudyante natin dito, gaya po ng nabanggit ko kanina, dahil sa sobrang kahirapan.
NGO TV Network. CEC Daily Vlogs.
Isang magandang buhay po mga pamilyang Pilipino. Ngayon po ay narito po tayo sa bayan ng Arayat, Barangay Lakyos, na kung saan ay makakapanayam po natin ang kanilang barangay kapitan, walang iba si Kuya Mel. Sino po ba si Kuya Mel?
Opo, magandang araw po. Bali, ako po ay si Norberto Lumbang at kilala sa pangalang Mel Lumbang.
Opo.
Mahirap na mamamayan. Dahil ang aking mga magulang ay isang magsasaka. At ang aking magulang na babae ay housewife.
Sino po yung pangalan ng inyong mga magulang?
Ang pangalan po ng aking magulang ay si Alejandro or tawag nila ay Ando Lumbang. At ang aking magulang na babae ay ang tawag nila ay Apolonia or Onya Kalma Lumbang.
Kailan po isinilang ang ating Kuya Mel?
Ako po'y pinanganak noong June 6, 1967.
Malapit na pala birthday mo.
Opo, opo.
Happy birthday po, advance.
<laughs> Ay, salamat po. Maraming salamat po.
<laughs> Opo. Bali, ilang taon na po kayo ngayon?
Bali, 56 na po.
56. Ngayon po, ilan naman po ang naging supling niyo po?
Bali, ako po ay may 5 anak.
Pwede po malaman kung sino yung mga pangalan nila?
Ang pangalan po ay si Lovely Lumbang, Joseph Lumbang, Nailin Lumbang, Ivan Lumbang, kasalukuyang barangay council dito sa aking dito sa Barangay Lakyos, at si Meryl Lumbang.
Opo. Bali, lima po sila eh. <clears throat> Ngayon po, Kuya Mel, tanong ko lang po. Ano po ba yung kauna-unahan yung naging hanap buhay?
Unang-una, maliit pa lang ako, eh, sinasamahan ko na sa sakahan ng aking magulang.
Ano po yung sinasaka niyo, Kuya Mel?
Bali, mga palayan, no? At saka mga gulayan.
Gulayan.
Opo.
Natuto kayong mag-araro po.
Opo, natututo ako eh, dahil ipinanganak nga po tayo na bilang isang mahirap, kaya dapat talagang tumayo sa...
Ilang taon po kayo niya na naging Na tinuruan kayo na magsaka ng inyong
Ay, bata pa po ako eh. Elementary pa ako, pasama-sama na ako sa aking mga magulang eh.
elementary po.
Opo.
Saan po kayo nang pumasok ng elementary, Kuya Mel?
Dito po sa may barangay San Juan Baño, diyan po ako nakapag-aral ng elementary. Diyan na rin ako natuto ng makipagkaibigan. Diyan ako nakapagsimula kung paano ko may molde yung tama sa barangay San Juan Baño. Katunayan po kasi dati dito sa aming baryo, wala pang eskwelahan nun para sa mga elementary. Kaya nakapag-aral ako sa may San Juan Baño.
Tapos po, saan po yung pumasok ng sekundarya?
Sa may Arayat Institute.
Sa kolehiyo po.
Hindi po tayo nakatahak ng kolehiyo eh. Hanggang secondary lang tayo dahil nga sa kahirapan ng buhay, hindi po tayo nakapagtapos na.
Siyempre, talagang nung mga panahon na yan, talagang ang pag-aaral eh, napakahirap. Hindi katulad ngayon na marami pong mga state university po. No?
Ay, opo. Lalo na sa mga panahon ngayon, medyo madalang lang talaga makaano ng mga libreng pag-aaral.
Ah, tama po. Bilang barangay captain, kailan po kayo nagsimula at sino po ang nagtulak sa inyo o nag-udyok para pumasok sa magulong politika?
Ako po'y tumahak sa larangan ng politika noong 1994 sa edad na 26 years old. Dahil tinahak ko yung magulong politika dahil nakikita ko naman na mayroon akong kakayahan na pwedeng iambag sa aking mga kabarangay, lalong-lalo na mayroon akong goal na magaganda sa aking barangay tulad ng sa peace and order.
Opo.
Nung panahon na yon, kasi ang laganap pa nun yung marijuana. Isa sa mga paborito kong linalabanan kasi yung mga ganyang bisyo o droga dahil alam ko walang patutunguhan ng bawat kabataan kung sila ay mahuhulog sa bisyo ng pinagbabawal na droga.
Tama po. Totoo po yun. Kasi siyempre po, bilang ama ng barangay po, eh, yung mga anak niyo po, lalo na mga kabataan natin, ay sabihin, iniiwasan niyo na malulong sa masamang bisyo po, di po ba?
Opo. Sa katunayan, dito sa aking barangay, meron na kasing isang dating nalulong eh, hanggang sa nagpakamatay. Sanhi lang ng kanyang pagkalulong sa bawal na droga. At saka ang pinakaayaw ko talaga, ang bayan, alam naman nila kung ano yung nagiging epekto ng pinagbabawal na droga. Di ba marami pong krimen, maraming, minsan ang isang gumagamit ng bawal na gamot, minsan kayang, sa una yan ay magnanakaw muna.
Po.
Magnanakaw sa loob ng pamilya. Pagka wala nang manakaw sa pamilya, lalabas na ng bahay yan para magnakaw.
Sa kapitbahay na.
Opo. Eh, ang pinakamahirap pa dyan, pagkalulong na talaga, Minsan, ang sariling pamilya ay irinirape nila, pinapatay nila. Eh, yung sa loob ng pamilya, eh, pinapatay nila yung pamilya nila. Doon pa kaya sa labas ng lansangan.
Opo.
Kaya pinaka ano ko talaga sa aking sarili, kahit dito man lang sa aking barangay, sa aking pamumuno, gusto kong tuldukan yung ganyang bisyo. Gusto talagang sagaran kong lalabanan upang mabigyan ng kapanatagan ng aking mga kabarangay. At kung may maiambag nga ako sa ibang bayan o ibang barangay, gagawin at gagawin ko para lang po dyan.
Opo. So, bilang barangay po, na pang-ilang termino na po ito?
Ako po'y nagkaroon mula 1994, nagkaroon po ako ng tatlong termino.
Opo.
At sa ngayon, nakaunang termino tayo. Katunayan po, nais ko muna sanang magpahinga sa larangan ng politika. Kaya lang ang aking mga kabarangay, talagang hindi ako tinigilan upang muli nila akong iluklok para sa aming barangay.
Opo, opo.
Eh, hindi ko na matanggihan yung kanilang hiling dahil kinokonsensya nila na alam ko naman na mayroon akong kakayahan na pwedeng gawin para sa aking kabarangay.
Opo. After po niyan, during your termino po, ano po ba yung mga accomplishment o mga nagawa niyo dito sa barangay niyo po?
Simula't simula noong 1994 po, napakarami ng aking accomplishment. Maliban sa napatahimik ko ang aking barangay, nagkaroon ng payapa ang aking kabarangay, sa clean and green, at saka tulad po ng mga concreting.
Oo.
Nung pong una akong maupo dito po sa loob na ito, ang daan po dyan, kokonti lang po ang semento.
Tsaka maliliit pa po eh, no?
Opo, at dahil kokonti lang ang sementado ng aming lugar, minsan po pagka tag-ulan, kahit yung mga kalabaw, kariton, medyo nahihirapang dumaan. Pero nung termino ko po, nung una, 1994, hanggang tatlong termino, halos po nagawa ko yung pangangailangan ng aking mga kabarangay at higit sa lahat, nagkaroon ng kapanatagan yung aking kabarangay. Sabihin natin sa peace and order, naging matahimik ang aming barangay.
Malaki pong accomplishment yan. Siyempre, lalong-lalo na sa katulad ng komunidad na ito, ang peace and order po, talagang unang-una dapat yan po ang, sabihin, sana sa lahat ng barangay, eh, yan po ang mapanatili o mapatupad.
Ay, yun po, talagang sa unang pag-upo ko o bago ako maupo, isa na sa mga pinapangarap ko yung peace and order. Gusto ko payapa, kaya nga alam natin ang gumugulo sa kapaligiran ay ang pinagbabawal na droga.
Opo.
Kaya dyan po ako nakatutok. Isa pa nga dyan na isang proyektong na paggawa namin dyan dito sa barangay, ito yung Pampanga Delta.
O yung irrigation para sa mga magsasaka.
Ano po yung Pampanga? Ah, irrigation po.
Hindi lang po dito sa Barangay Laquios ang nakikinabang, kundi hindi lang dito sa bayan ng Arayat, kundi sa iba't ibang bayan mula dito sa Pampanga.
Ilang percent po ba ang mga magsasaka rito? Ibig sabihin, yung sukat ng lupa po, gaano po kalaki yung mga sinasaka po natitira?
Basta malaki po, hindi ko lang po matansya dito sa akin eh, napakalaki. Halos ang mga tao dito halos ay mga magsasaka eh.
Magsasaka po.
Opo.
So yun po ang sabihin, ang karamihan kinabubuhay ng mga taga-Barangay Laquios po, pagsasaka.
Pansaka po. Opo.
Iba-iba, ano-ano po yung mga sinasaka nila maliban sa palay?
Diyan sa may, meron din po tayong yung mga pagkakaingin sa mataas na lupa dito sa may bundok, mga gulayan, yan po, pangkaraniwan lang yung.
Hindi ba bawal na yung pagkakaingin ngayon?
May limitadong lugar po na, opo.
Ah, ibig sabihin may restriction po. Basta meron pong approval ng DENR yan, di po ba?
Opo, at saka ang kaakibat nun, kinakailangan magtanim din sila.
Magtanim ka po. Kasi hindi naman pwedeng yung mga bulok na pabayaan na eh.
Opo.
Kaya yung mga tao pinapakinabangan yun po, alam ko yun.
Opo, saka isa din sa linalabanan din natin dyan, yung talagang pagwasak sa kalikasan ng ating kapaligiran.
Opo. Kasi tinitignan ko nga ngayon eh, medyo, sa bagay, medyo maberde pa naman yung bundok.
Ay, opo.
Alam ko talagang inaalagaan po yung bundok na yan eh.
Opo, katunayan po, eh, yung chairman ng Upland Farmers dyan, lagi kami nag-uusap kung paano namin mapagtulungan para mapigil naman yung pagpinsala sa kalikasan ng ating kabundukan.
So, siyempre, lalong-lalo naman, bago umakyat yata, dadaanan po yung lugar niyo po eh.
Opo, may mga sakop pa rin ng Barangay Laquios ang kabundukan.
Ganun po ba?
Opo.
So, maliban po doon sa peace and order, sa tinatawag natin sa environment, ano po ba yung mga accomplishment niyo po? Sa sports po, sa ating kabataan. Kuya Mel, maliban po sa peace and order na napakaganda po ninyong nagawa, sa pangangalaga ng ating kalikasan, ano po ba yung mga ginagawa niyo para sa ating mga kabataan?
Ayun po, dahil isa nga sa punteriya natin ang paglaban sa pinagbabawal na gamot. Sa mga kabataan ay naglulunsad ako ng programa para sa sport o mga palaro. Katunayan po, mula nung naupo ako, marami pong bali dalawang beses na ako na nagkaroon ng palaro. Naupo ako, bali mag-aanim na buwan pa lang kami. Pero dalawang beses na po kami nakapag-season 2 na kami sa larangan ng sport o bola, basketball.
Basketball.
Opo.
Para naman po sa ating mga senior citizen, kamusta naman po ang kalagayan?
Sa ating pong mga senior citizen, katunayan po, lumalahok ako sa kanilang mga pulong para malaman ko rin ang kanilang mga kalagayan.
Nung mga nakaraan, kahit papaano po, nung Pasko, kahit sa maliit na halaga na nakapagdagdag para mabigyan ng konting man lang sa mga senior citizen.
NGO TV Network.